Hello, good evening. Kala mo, ano lang, no? Pero buwan po yan ang nasa taas, oh. Liwanag. Dalawa yung buwan, bumaba yung isa.
Bocaue.
Whew. Dito lang tayo papawis sa ano, sa may Ima Town. Ikutan yan. Whoops. Dito lang. Medyo maliwanag pa naman, oh. Alright. Ito lang yung buwan na yan. Makapag-post lang tayo sa atong YouTube channel. Grabe, baho dito, ah. Yak. Amoy na. Kahit mga 3 minutes lang. Okay. Si Haring Buwan yan. Ito rin isang buwan, bumaba. <laughs> Sama natin si Red B, siyempre. Ang ating bike na si Red. Medyo madilim na pag walang ilaw. <laughs> Ayan si Haring Buwan. Simple lang. Shout out sa ating mga subscribers, sa followers yan sa Facebook. Good evening sa inyong lahat, guys. Update, update sa ating YouTube channel. Baka ma-lock na or ma-block na. Kasi wala na tayong post-post doon. Ma-block kaya yun? Hindi naman siguro. Okay, kasama natin si Red B. Hi, Red B. Ayan, si Red B. Hindi pala ma-zoom. Okay. Pang-update lang yan sa ating YouTube channel. Alright. Peace.